Nalunod sa ilog ang tatlong bata sa Davao City. Nasapul pa sa video ang aktwal na pag-rescue sa kanila. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide.
Nagkakagulo ang mga residente at mga rescuer na ito habang iniaahon ang mga nasagip na mga bata na nalunod sa Liloan River sa Davao City noong Biyernes. Pagdating sa Pampang, dalawang batang lalaki ang pinipilit na i-revive pero wala na silang buhay. Bukod sa kanila, isa pang batang lalaki ang nalunod. Kinilala ang mga nasawi na si Takeshi Saniko, 13 anyos, Jeric Redulla at Kian Bituin na parehong 12 anyos. Ilang oras bago ang trahedya, nakunan pa ang pagdaan ng mga biktima at dalawa nilang kabarkada. Plano sana nilang mag-basketball at maligo sa ilog dahil tapos na ang klase. Nakaligtas naman si Erjan, di niya tunay na pangalan. Kwento niya, siya raw ang unang tumalon para maligo hanggang sa sumunod na ang tatlong kaibigan. Doon na lang nila napagtantong malalim pala ang ilog. Sinubukan pa raw niyang sagipin ang mga kaibigan pero di na niya naisalba ang mga ito.
Ingon man sila Marco na basketball din.
Pagkatapos naming maglaro ng basketball, nagyaya na sila na maliligo daw kami sa ilog.
Basketball mi. Pag human og basketball, nangagat man sila og mga ligo og sapa.
Pagdating sa ilog, nagkwentuhan pa kami tungkol sa basketball.
Nagstoryanay pa mi dito og basketball basketball.
Pagkatapos nun, ay sinabihan nila ako na tatalon na sa ilog.
Pag human na to nang ningon sila na dali na kunahin na ninyo.
Sinuyod ko muna kung malalim.
Og
Hindi naman sumamang maligo sa ilog ang isa pa nilang kaibigan. Sa ngayon, nakaburol na ang tatlong bata. Tumanggi naman ang magkomento ang pamunuan ng kanilang eskwelahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.